Matapos ang mahabang panahon ng pananahimik, muli na namang umugong sa social media ang pangalan ni Gretchen Barretto ngayong lumantad ang isang alias Totoy. Sa isang maanghang na banat sa Instagram, tahasang kinumpronta ni Gretchen si Senador Ronald Bato de la Rosa kaugnay ng isyu ng e-sabong at ang patuloy na pag-usisa ng Senado sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Hindi basta parinig, hindi rin simpleng opinyon. Ayon kay Gretchen, handa siyang maglabas ng ebidensya, tunay, dokumentado at kayang patunayan ang mga akusasyon umano na ibinubulong ng marami pero ayaw isiwalat sa publiko. "I am very willing to present evidence to you of my so-called accusations, Bato de la Rosa. In front of media. Time and place? Hurry PLs," ani Gretchen sa kanyang post. Buong tapang, tila handa siyang magsanib ng lakas ng loob at impormasyon sa isang pagbubunyag na posibleng magpasabog hindi lang ng pansin kundi ng mga lihim na matagal nang tinatago. Ang hamong ito ay hindi basta isiningit sa social media para lamang makakuha ng atensyon. Isang linggo bago nito, muling nabuhay sa media ang isyu ng mga nawawalang sabungero, lalo na nang magsalita sa publiko si alias Totoy, isang sinasabing sangkot sa kaso. Ayon sa kanya, may isang sikat na artista raw na may koneksyon sa likod ng insidente. At gaya ng apoy sa tuyong dahon, agad na lumaganap ang espekulasyon at isa sa mga unang tinutukan ng publiko ay si Gretchen, na kilala sa pagiging prangka at walang kinatatakutan sa social media. Sa kanyang Instagram stories, binira niya ang estilo ng pagtatanong ni Senyor Bato. "Get down to business, Bato. Stop grandstanding. Just get down to the investigation," ani niya. Pero hindi lang ito tungkol sa performance ng senador. Maging ang suot nitong relos ay kanyang pinuna. "Ang mahal ng relo ni Bato. Saan kaya nanggaling? My God! A senator has that much! My God!" Isang diretsong tanong na tila sumasalamin sa mas malalim na pagdududa, hindi lamang sa kakayahan ng mambabatas, kundi sa integridad ng kanyang pamumuhay. Hindi rin nakaligtas si Senador Bato sa mas matitinding puna ni Gretchen. Aniya, "How did Bato ever become a senator? Tingnan mo ang line of questioning niya. Kailangan talaga lawyer ang mga nakaupo. People, vote wisely. Don't vote a Bato. My gosh, dapat sa'yo game show."
Isa itong hindi lang personal na puna, kundi direktang pagsita sa kwalipikasyon ng senador, isang bagay na bihira mong marinig ng ganito katahas sa publiko. Hindi naman nanahimik si Senador Bato. Sa isang panayam, direkta niyang sinagot ang issue sa relo. "Mahal daw yung relo ko. Bakit siya lang ba may karapatan na magsuot ng 85,000 pesos na halaga ng relo? Bakit? Hindi pala ako pwede?" Giit pa niya, wala siyang kaugnayan sa e-sabong, hindi siya tumatalpak, at lalong hindi siya nangutang sa sino man.